Magmulat na po tayo ng mata. Sama-sama na po tayo ngayon. Nalabanan itong punyetang gobyernong ito.
Grabe.
Maawa kayo sa ating next generation.
Yes, ma'am.
One last question.
Mm, go ahead.
Kasi parang I found it really amazing, no? That there were four hundred thirty-three winners nung pagkaupo ni Bongbong Marcos dito sa P C S O.
Oo. Mm-mm.
Gaano ba ka-imposible yon? Um, four hundred thirty-three lotto winners.
Yeah. How highly improbable in that?
Uh, what was it like with you? What was the most na lotto winners? One time ito sa isang buwan.
Napapatawa na lang po ako.
Yeah.
Kasi kausap ko yung mga dating I T namin sa P C S O.
Mm.
Very improbable talaga yan. Statist- sa statistics, hindi talaga kakayanin yung four hundred thirty-three ang mananalo po.
Ma'am, Ma'am Sandra. Ma'am Sandra, so lahat ng nangyayari sa P C S O ngayon, nakikita natin, ano, and even in, uh, S M N I, ganun din yung experience namin na yung paglabag sa batas, grabe, no, ang kakapalan ng mga muka.
S M N I. Kinatay-katay tayo. <clears throat>
Pero ang nakikita natin, ang sinasabi nila, oh, ito, oh, nagnanakaw pa ako. Meron ba kayong kayang gawin? Hindi nyo kayang gawin.
Yun.
Kami nakaupo ngayon. No? So, yun yung nakikita natin ngayon.
Yes, yan naman.
No?
Yan ang pinag ang makikita mo naman through their actions.
Mm.
Diba? Na, hey, huwag niyo kaming galawin. Nasa pwesto kami.
Mm.
Kami ang hari ngayon. Wait for your time. Ga- parang ganun ang pinalalabas niya, nila sa ating uh, taong bayan.
Mm. Mm.
Ah, Ma'am, Ma'am Sandra, Ma'am Sandra, that kind of attitude, did you ever feel that <clears throat> P R R D, the, the former president, ever did that?
So, ang nangyayari, opo.
Did he ever, did he ever, would, would that have been possible, that kind of attitude, yung papak, yung ganyang klaseng pang, pambabraso at saka yung paghawak sa kapangyarihan na punong-puno ng abuso? Would that have been possible with the former president? No.
Yes, go ahead po.
No way.
And we're telling you, no, it would not have been possible.
No way.
Yeah.
No way.
Sisipain ka niya.
Yeah.
Pero ito, bakit siya dito tahimik?
No way.
Ma'am Sandra, nalala mo, mga brad niya sa fraternity na involved lang sa fifty million scandal doon sa raid sa Clark, sa sa casino.
Po. Yes.
Wala pang tatlong, oh, wala pang tatlong araw, sinipa niya sa pwesto sa D O J.
Sa casino.
Hindi, at saka nakita ko, nakita ko, ano,
Mga brad niya yun.
Pinakulong pa niya.
literally, nakita,
Oo.
Nasa kulungan na yung dalawang abogado, di ba?
yes, correct.
Mm.
At saka literally, sinipa niya, ginulpi niya, at sumisigaw siya at sinasabi niya, pera ng taong bayan yan, pinagkatiwala ka, bakit, bakit mo sinasaktan ang Pilipino?
Yes. Correct.
Pero itong Bongbong Marcos na ito, mas tulog pa sa bato.
Mm. Kasi nakikinabang ng todo-todo ang pamilya nila dito sa ginawang gatasan na sindikato sa P C S O.
That's right.
Alam mo, Ma'am Lorraine, I, I have to share with you, um, during the time of P R R D, nung, di ba, nagkakagulo kami sa P C S O noon.
Mm. Yeah.
Kasi ako naman talaga, I was put in there as a fiscalizer.
Mm.
Yes, I know.
Mm.
Kaya yung mga namimigay doon ng ano, hindi nakakarating sa akin dahil talagang kung sa ano, talagang stick lang ako kung ano yung sinabi ng Pangulo sa akin.
Mm.
Then, nung pinatawag kami lahat, nung nagkakagulo kami ni Garma, kasi si Garma noon, matindi din. Ah, pinatawag kami lahat, pati director. Alam mo, pa, nakita ang mga, ang mga, ah, kung tinanong kami kung anong sasakyan ang ginagamit namin, ah, anong relo, tinitingnan ng mga relo namin.
Yes. Yes.
Eh, ang aking relo, ay ito'y matagal na. This is ten years old, na Rado.
Mm.
Rado lang po ito, ten years old na to.
Mm. Hindi Cartier.
Ito pa rin ang suot-suot ko.
<laughs>
Opo. Tapos, nakita niya si Garma na medyo mamahalin ang, ang relo.
Relo.
Tinanong niya, saan galing yan?
Grabe.
Yes.
Diretso.
Tinago niya, sabi niya, ah, noon pa ito, nung nasa Davao pa ako, sir. Oh, anong sasakyan mo? Oh, nang sinabi ni Garma na ang ano lang daw ng ano ng ng P C S O, yung binibigay lang sa amin, pinapahiram. Tinabla siya doon. Hindi. Naka ano ka, naka uh, ano ito?
Land Cruiser.
Land Cruiser.
Uh, Land Cruiser ka, naka Land Cruiser ka.
Toyota.
Dala-dalawa pa, tapos naka ano ka, naka yung ano ta, yung hindi bulletproof. Oh. Saan ka nagkuha ng pera na yan?
Grabe. C P R D to ah.
Tinatanong kami isa-isa. Ako tinanong, ikaw Sandra, anong gamit mong sasakyan?
C P R D to.
Sir, yung aking Grandia, nang pag-upo ko, nangutang ako sa bangko, hanggang ngayon binabayaran ko pa, which is up to now, that's my, my car.
Hmm.
Oh, isa-isa kami, si Chairman Pinili, lahat kami, lahat kami, lahat doon. Tinanong ko anong sasakyan.
Grabe si Digong, no?
Pero nakapokus siya sa G M namin, kung anong sasakyan. Eh nagsinungaling na ano lang. Sabi, hindi. May report sa akin. Dalawang ano, Land Cruiser na pareho puti.
Yes. Yes.
Oh.
So, sa madaling, yeah.
Alam mo, that way, makukonsensya ka dahil yung appointing officer mo, pinatawag ka, kine-question pati yung damit mo, pati yung relo mo na, na suot mo.
Yeah.
Ganon si Digong.
At saka ano, hindi siya, malalim ang intelligence niya. Meron siyang paraan, alam niya.
Yeah.
Alam niya kung sino ka.
Yeah.
No?
Eh ito, lantaran. Ang presidente, lantarang sinisindikato ang P C S O
Ito lantaran, mga... Opo.
Tulog pa.
ay baliwala at walang pakialam at binabati pa ng kanyang asawa ng Happy Birthday, Milyonaryo. Thank you for everything you have done for me and my
Happy birthday, me,
So, so
family
sabay-sabay tayo, mag-milyonaryo.
ano, Ma'am Sandra, Ma'am Sandra, the wins of P C S O are scandalous, right?
Oh.
four hundred thirty-three in one, and in
Yes.
in one year.
other words, halatang, halatang, halata. Kasi I, I just want it really clarified. Totoo. Sobra na ito nangyayari.
Yeah.
Right?
Oh, yung pag-upo-upo pa lang, yun nga four hundred thirty-three winners. Saan ka naman nakikita niyan? Diyos ko mio. Yung mga, mga nag-retire na ng mga I T namin, mga statistician namin, napapatawa.
Terrible. Yes.
Kahit ano daw bilang nila, hindi nila malaman yon.
Ma'am, magkita-kita
<laughs> Hindi
Okay, thank you.
tayo.
sila makaano na magkakaroon ng...
Thank you.
Ma'am Sandra, magkita-kita tayo. Maraming salamat doon sa Hakbang ng Maisog sa April fourteen
Yeah. Yeah.
Opo, sa Tagum.
sa Tagum at uh, naririnig namin aabot ng isang daang libo ang taong bayan na magtitipon-tipon all over the country.
Opo.
Siyempre, yung bulk Mindanao. At uh, ma'am, your final message to this crusade na even though you are now in your senior age na, hindi ka pa rin napapagod na ipagtanggol at ipaglaban ang minamahal nating bansang Pilipinas under the current na kalagayan na hinaharap ng mamamayang Pilipino.
Yes.
Go ahead for your final message.
To all our viewers, sympathizers, ako po ay nakikiusap sa inyo, sa mga pare, sa mga akadem, sa mga grupo na nagmamahal sa ating bayang Pilipinas. Isa lang po ang ating bayang sinilangan. Mag-, magmulat na po tayo ng mata. Sama-sama na po tayo ngayon. Nalabanan itong punyetang gobyernong ito.
Grabe.
Maawa kayo sa ating next generation. Yun lang po, ako'y nakikiusap sa mga politiko din na hindi lahat ng oras, lahat kayo ay nandyan.
Hmm.
You will not be forever there. Isipin nyo ang magiging anak nyo, ang magiging apo nyo. Ngayon pa lang, dapat alisin na ito. Resign! Bongbong Marcos, now na. Salamat po.
Dumadagundong. Dumadagundong ang mensahe na yan. And we are with you, Ma'am Sandra, for the purity and sincerity of your intention for this country. Magpahinga na po kayo, ma'am. At uh, iwasan po ang heat index na ito. At uh, more, more of uh, water, ma'am, ha? Rehydration talaga, lalo na sa edad ninyo, at huwag nating sundin yung sinasabi ni Janet Garin na, yeah,
I'm already sixty-three years old. May operasyon ako, but I still want to fight for my kids and for my grandkids.
yeah.
Yan po kaya ako naglalaban ng ganito.
Magpakatatag po kayo, Ma'am Sandra, and thank you so much for that time.
Yayakapin kita pag nagkita tayo sa Tagum. May utang ako.
Maraming salamat, ma'am.
Salamat po.
See you there.
Salamat.
Thank you.
Ingat ka.